Hello, welcome to uh, Water Sign Philippines. So, reading to for Water Sign Cancer, Scorpio, Pisces, take only what resonates. For those of you na gustong pa-personal reading, Jing Tarot Reader friend ko yun guys, and or sa akin, ito yung aking Facebook page, Madam P, at saka email address virgo philippines at gmail dot com. Diyan kayo pwede mag-inquire ng personal reading, TikTok shop or yung TikTok namin, Unipri. Ayan, magaganda rin yung videos ko dyan guys. Nagtuturo ako dyan ng mga palmistry, palm reading. Ayan yung mga meaning ng linya sa palad. Dyan ko pinupost. So if you want, eh, just check it out. Unipri, U N I P R I. And please do support my band guys. Bokalista po ako ng bandang Sibol. Sibol yung Facebook page namin. Pero mas madali siyang i-search kasi marami pong Sibol na page. So mas maganda pong, uh, i-search niyo yung pinaka-band, yung eto, nakalagay bandang Sibol. Yan yung i-search ninyo. Pag hindi nyo pa rin ma-search, lagyan nyo na ng Madam P sa dulo, lalabas na yun. And then YouTube channel, kung saan namin ipopost yung mga kanta namin, Madam P T V. By the way, may paraffle po ako ngayon na reading worth four... Wait lang. Ayan, nag-alarm. Worth four point five guys, ito na reading four point five K pag inavail nyo siya sa akin. Pero kung gusto niyo magka-chance para dun sa iba na medyo walang budget na makapagpa-reading sa akin, may chance na po mag-raffle reading po ito. Like and follow lang yung fa-, uh, Sibol page namin and, there, and then search mo ngayon. Uh, I, and then, sorry, pag na-search mo na siya, i-like at i-comment mo yung aming featured video. Mer-, meron ako naka-featured video doon. Ang nakalagay sa caption, Buntong Hininga by Sibol. Ayan. So, comment mo yung favorite part of the lyrics mo. Ano yung nagustuhan mo doon sa lyrics. And then, ilagay mo sa dulo, hashtag Sibol sa Kalam. Ayan. And then, of course, share the video. Yung mananalo is i-announce doon sa Madam P na Facebook page, July twenty, twenty twenty-five, eight o'clock P M, ah, eight, eight o'clock P M Philippine time. Ayan, yung kasama niya, astrological transit. Anong epekto ng planeta ngayon, yung placement or yung pwesto ng planet ngayon, anong pinaka-effect niya sa'yo. And then love and career reading. Okay? Future husband, future wife, kung gusto mong malaman ano yung mas mag-work out sa iyong relasyon, saan mo pwedeng makita or ma-meet itong person para sa'yo. And then career na mas magiging okay sa'yo. Ayan, dyan ko i-discuss. Okay. By the way, pag nag-i-stop-stop po ako, eh, nainom po ako ng tubig nun, okay? Let's start what we have here for the sign of water sign, Cancer, Scorpio, Pisces.
Medyo maingay sa background ko, umuulan guys. So, hopefully marinig mo pa rin yung aking message sa uh, sign of water sign, Cancer, Scorpio, Pisces, love reading. Messages for you. Okay, so you do have your happiness plug. And at the bottom of the deck, meron tayo ditong journal. Hindi ko kinuha yung dalawa dito. I just need two. Um, yeah. So, may mga bagay na nakakapagpasaya sa'yo ngayon, ano? I feel like yung iba, pwedeng nagfo-focus ka into writing or maybe publishing something, maybe sa online, publishing videos, publishing stories. And nagbibigay din ito ng happiness sa iba. Like, you are uh, someone na pwedeng nakukuha mo na, alam mo, very advantage para sa'yo is that you do have this life ngayon na pwedeng gusto rin ng iba, kinaiinggitan ng iba. Parang I want that kind of life, kind of thing, no? Na parang energy mo na kaya ang daming natutuwa sa kung ano man yung mga ginagawa mo, pinopost mo. Yung iba, majority post, uh, post sa online eh, na parang marami ang natutuwa. They are really connecting, connected to you, na talaga nagfa-follow sila because they like what you do, lalo na sa usaping uh, online. Yan. Yung iba talagang maybe merong mga hesitations pa sa'yo. Do, do I have to share this? Kailangan ko bang i-publish to? Kailangan ko bang sabihin to? Pero mas nangingibabaw sa'yo, ay hindi, ito yung makakapagpasaya sa akin. Wala akong pakialam kung anong iisipin nila. I-share ko to kasi gusto ko to i-share. So, ayun. So, because of that, ang daming admiration ang nakukuha mo mula sa ibang tao. Person nakakonect mo, sino to? Emotions niya.
Okay. I feel good. Person nakakonect mo. You do have your lockdown. Mm. Pressure cooker. Racing. Oh, a person. Nakakainis tong person na to. Tinatry ka niyang iwasan. But, eh, you know, hindi ka niya maiwasan kasi may mga bagay na mga hindi ka iwas-iwas sa'yo. <laughs> Parang ganun. I feel like with the triggers here, so may mga bagay na nagtitrigger sa'yo para hindi ka maiwasan nitong taong to. Like, maybe mga friends or sa social media, uh, hindi niya maiwasan na hindi makita yung mga post mo or what. So, kahit anong iwas niya, by the way, I can see numbers and letters. Babanggitin ko muna. Y, B, four, L, N, J, S, Y. Mm. And G. And nakikita, nakakita rin ako ng necklace. So, I don't know if you're wearing a necklace or uh, meron kang videos or pictures wherein you're wearing this necklace. So, nakikita niyo yun, napapansin niyo yun. Okay. So, itong person na to is, uh, eh, alam mo yun, kahit hindi na siya, once na may makita siyang something sa'yo, especially sa social media, the whole day iisipin niya na yun. Hindi niya makalimutan. And even mga ilang araw na lumipas, naiisip at naiisip niya yun. Like, eto yung pinaka-humahunting sa kanya ngayon. Yung mga, yung ikaw, na wala ka namang ginagawa. Actually, hindi naman yung intention mo is magparinig or magpapansin sa kanya. Hindi naman yun yung intention mo eh. It's just that, na-trigger siya masyado because of that. Nakita ka niya. Or, kasi umiiwas siya eh. Kaya lang, hindi niya magawa kasi may mga nagpapaalala sa kanya sa'yo. Emosyon ninyo sa isa't isa. Okay, emotion, you do have your ascension. Mag- magnetic. Okay. You're focusing sa sarili mo. Alam mo, uh, you could be dealing with a twin flame. Soulmate, twin flame, connection. Natutuwa ako. Ayan, sinabi ko na nga ba eh. Kas, kasasabi ko lang, twin flame, oh.
This person is na-obsessed sa'yo ngayon. Ngayon. Yan, signs. These are number synchronicities. Synchronicities na may kinalaman sa twin flame connection din. eleven eleven, two two two, three three three. So, and drastic is here. So, may mga uh, very spiritual connection na nararamdaman tong person na to. So, ngayon, na-obsess siya ngayon. Panay ang isip niya sa'yo ngayon. Pero ikaw, uh, nagfo-focus ka sa growth mo eh. The more na nagfo-focus, I feel like nagawa ko na tong reading na to, I don't know, the same energy eh. Parang nakuha ko na tong energy na to, ay, itong reading na to. Nagawa ko na. Pero same energy, guys. And ayun, nakakita ko ng parang ano, uh, magnetic attraction sa inyong dalawa. There's this uh, pull na nagaganap ngayon. Alam mo, sa twin flame connection, meron tayong push and pull na, naga, na part of the connection eh. Push and pull. Pero dito, more on pull ang nagagawa mo. Napupull mo siya, nahihila mo siya. Yung kahit i-push, ayan, nangyayari sa kanya na pinipilit kanyang itulak, i-push. Pero the more na ipipilit niyang, alam mo yung magnet? Diba? When you try na i-push yung bak, yung halimbawa yung bakal, imamagnet mo si bakal, the more na itatry mong i-push, mahirap. Lalong masakit. No? Lalo na pag itinutulak mo. And yun yung nararamdaman niya kasi pinipilit ka niya itulak eh. Pero ikaw, you just attract. <laughs> Wala kang ginagawa, steady ka lang. Uh, di ba? You're just uh, like letting the universe na ibigay sa'yo kung ano yung mga dapat na mapunta sa'yo, uh, ano ba yung mga deserve mo, things like that. And you're focusing on that. Ngayon itong person na to, hindi mo na siya pinihil, hinihila or pinipilit, or maybe you're not being a chaser anymore. You're just attracting. Ano yun, na-attract yung person na ito sa'yo. Na-obsess siya. What will happen in the near future for the both of you?
In the near future sa inyong dalawa. Okay. You do have here drama queen, thirsty, causing chaos. Uh, focus is here. Okay. Meeting. Irreconcilable uh, differences, crush is here. Okay. One more. Okay. Karmic is here. Nakakita tayo ng problem, problem dito ha. Sa side ng person mo. Uh, sa'yo, you are focused on what you're doing eh. Uh, nakikita natin dito, focus ka sa ginagawa mo, pero itong ginagawa mo is, nag, is nagko-cause ng chaos with the person nakakonect mo. And I feel like there's another person, a karmic relationship na involved. So, pwedeng siya is involved sa karmic relationship. Nagiging dahilan para magkaroon ng problema yung relasyon nila dahil sa'yo. And I feel like wala ka namang ginagawa, hindi mo yung intention. You're just uh, discussing things, plano in the future para sa mga tao na sa paligid mo. And hindi mo intention na makasira ng relationship or what, but that's what hap- that is what is happening here. Hindi ikaw ang problema. The par- the person that you're dealing with, nakakita tayo ng divorce or separation sa kanila because feeling sad, feeling broken siya uh, in the near future. And panay kasi ang matsyag niya sa'yo sa social media mo, sa mga ginagawa mo online. Panay siya tingin. And this person is feeling emotional dahil doon. Hindi niya maiwasan. Yeah. You have your soulmate, so you could be dealing with your soulmate. May mga lesson siyang nai-experience ngayon sa buhay niya. And hindi mo siya kailangan sagipin sa kung ano man yung pinagdadaanan niya ngayon. If you feel like this is a twin flame connection, may kanya-kanya kayong lesson sa isa't isa. At uh, siya yung dapat tumuklas or gumawa ng paraan para makaalis siya sa situation na nagpapahirap sa kanya. So I feel like uh, just do what you do, what you do, no? Just continue on, on doing what you're doing ngayon.
You are uh, focusing on things na makakapagbigay sa'yo ng growth. I-continue mo yun. Huwag mo isipin tong person na to. Okay? So, that's it for now. Thank you for watching, guys. I love you all. And, please, uh, huwag mo kakalimutan, ha? Ito, gusto sa mga gustong sumali ng raffle namin. Hanggang July twenty, guys, yung raffle. Like and follow mo na yung aming page. Please do support O P M Bands, guys. Ang uh, gusto namin is makapaghatid ng, kumbaga makasama ko kayo through, you know, sadness, kasayahan ninyo. Ganon kasi ang music eh. Pwede mo makasama sa kalungkutan, sa kasayahan. At gusto ko makasama din kita, hindi lang dito. But because when you're happy, when you're sad, gusto ko ma, nandun ako. Nandun yung boses ko, <laughs> maririnig mo. Magagawa kami ng mga kanta uh, na makakasama mo sa mga ganyang uh, sitwasyon ng buhay mo. So, thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.